Kasi kalaki naman ng kapera na yan eh. Siyempre, eh, pwede naman ho didakan yan dyan. Kung marireceive ko lang po dito sa Palawan. Kasi maraming business na po ako sa Palawan ang kukuha. Hindi rin po ako nakakabita ng pera. Nagcha-charge po ng
Ang pera nga ninyo, ma'am, hindi yung pinapadala dito. Ang pinaforward lang, iba kasi yung pinapadala, iba yung pinaforward, ma'am.
Opo.
Kung pinapadala niyo ni Sir Alan Dominguez yung pera niyo, pwede namin didakan. Ano message niyo? Ibalik ko ito sa may-ari po, ma'am.
Kanino po ipapadala yung pangalan?
Ano po, ma'am?
Kanino pong pangalan?
Yung ipapadala yung 1,800?
Opo.
Tanong ko muna yan sa head ko dito, mama, na si Mama Isa po, mama, kung saan natin ibayad po, ha, ma'am?
Sige po, okay.
Hindi ko kasi alam yan kung saan natin ibayad kasi nagawa pa ako ng code number, tracking number itong 50,000 mo, ma'am. Pero okay na po ito, ma'am, ha?
Sige po.
Mabayaran mo itong transfer charges. Kung hindi niyo ito mabayaran, walang problema. Ibalik ko sa may-ari, ha, ma'am?
Sige po.
Marami po kong trabaho dito ngayon. Ano desisyon ninyo, ma'am? Ito ba yung masikaso o ito ba yung mabayaran natin, ma'am?
Asikasuhin ko po.
Ha?
Asikasuhin ko po.
Ah, sige. Manghiram ka muna dyan po, ma'am. Dyan sa mga kapitbahay ninyo ng pera dyan. Pero kapag manghiram ka ng pera, ma'am, huwag mong ipagmakalat na may pera kang kukunin ngayon sa Palawan, ha? Ma'am?
Opo, opo.
Safety ka lang.
Opo.
Kapag may text ko sa inyo itong reference number, ma'am, tracking number nitong 50,000, huwag niyang i-delete, ha, ma'am?
Opo, opo.
So, hindi masayang yung 50,000. Mag-claim ka ngayon sa Palawan Pawn Shop, ma'am. Bali, i-on call kita, ma'am. Hindi ko ibaba ang tawag, ha, ma'am?
Opo.
Okay?
Opo.
I-on call kita, hindi ko ibaba ang tawag. And then, pagkatapos na mabayaran mo na naman yung iba po, ma'am, kundi mag-claim ka na lang.
Opo, sige. Aha.
Okay?
Okay.
Yung pera niyo kasi po, ma'am, kung pinapadala, ulit-ulitin ko ang sinasabi sa inyo, kung pinapadala yan ni Sir Alan Dominguez dito, ma'am, wala kang mabayaran kahit piso or sentimo, ma'am. Ang pera niyo na 50,000, hindi yan pinapadala ni Sir Alan Dominguez dito, kundi nakikigamit lang kayo, ma'am, para makareceive ka sa code number o tracking number nitong 50,000 mo, ha, ma'am.
Paano ho ma-receive ko yung tracking number kung pagti-text ko yung Palawan?
Basta halimbawa, kung mabayaran, halimbawa, kung mabayaran mo ito ngayon, eh ngayon mo ito ma-receive itong code number. Hindi ko man ito ibigay sa inyo itong code number kung hindi ito mabayaran, ma'am. Kung naningurado ka nitong pera ninyo, ma'am, mas naningurado din ako nitong pera ninyo, ha, ma'am.
Sige po. Nanigurado lang po din ako kasi ang super laki naman po ng ano, charge.
Kaya nga. Kaya nga po, ma'am. Kung hindi abot ng 1,800 po, ma'am, i-text mo lang ako dito.
Ngayon lang po.
Tutulungan naman kita po, ha? Okay, ma'am?
Opo, sige po.
Pero ibalik mo din sa akin kung ilan yung nagastos ko.
Ano po ang pangalan mo, ma'am?
Amalia Mendoza po, ma'am.
Mendoza. Okay, okay, sige.
Manghiram ka muna ng pera din ngayon. Importante po, ma'am, hindi abot ng 1,800, i-text mo lang ako dito, ha? Ma'am.
Sige po, okay.
Okay? Tutulungan naman kita.
Taga saan po kayo?
Pero kung ilan ko yung mabait ko sa inyo, ma'am, ibalik mo din yan sa akin, ha?
Ma'am, taga saan po kayo?
Sa Metro Manila, Quezon City po, ma'am.
Saan po sa Quezon City? Nandyan po yung kapatid kong pulis.
Diliman, Quezon City, ma'am. Dito sa Ha?
May nasa Quezon City po yung kapatid kong pulis.
Alam mo, sana walang pangalan ng kapatid na pulis mo, ma'am.
Naka-duty. Ah, yan na lang po ang mag-verify ng ano, ng magcha-charge ng 1.8.
Hindi mo ko yan kilala yung pagkapatid mo, ma'am.
Apelyido ko rin din. Basta may makaano dyan kung i-forward ko sa kanya yung number niyo.
Ay, naku, ma'am, bahala po kayo, ma'am. Kung ayaw ninyo, di wag nilang. Balik ko itong pera niyo po, ma'am. Dami naman po nung
Kasi wala akong mahiraman kundi sa kanya lang eh. Nandiyan naman.
balungos itong pera niya. Sige, ma'am, sige, ma'am.
Sige po.
Yung pera po ninyo, ibalik ko ito kay Sir Alan Dominguez po, ha, ma'am. I-cancel ko itong reference number. Okay? Bakit darating tayo sa ibang tao po, ma'am?
Wag muna, ma'am, wag muna. Manghihiram po ako.
Wag muna. Bakit po, ma'am? Darating tayo sa ibang tao po, ma'am, na hindi ko naman yan kilala po, ma'am. Kami hindi kami tumatanggap ng tao po na hindi namin kilala po, ha, ma'am?
Manghihiram nga lang po ako. Manghihiram lang po ako ng pera na 1.8. Sabi mo eh, manghiram daw kamo ako eh. Manghihiram nga po ako eh sa kapatid ko.
Kapatid mo, na hindi ko naman yan kilala po, ma'am. Bakit ako na, hindi ko yan nakakilala, ma'am. Kung kapatid mo yung mabait dito, ma'am.
Hindi, no, kapatid ko ho ang hihiraman ko ng pera, ma'am. Manghihiram lang po ako kasi wala akong mahiraman ng kapitbahay. Kapatid ko lang po ang hihiraman ko na.
Sinabi ko sa inyo po, ma'am, 500, 500, tatlong tao lang yung paglapitan nyo dyan. Pero ibalik mo lang pagkatapos mo mag-claim.
Wala mahiraman kundi yung kapatid ko lang po.
Ha?
Wala akong mahiraman dito na kapitbahay, walang mga pera.